Nagising na lang ako, wala rin akong alam. Umalis pala. Hindi ko rin alam. Madaling araw sila umalis. Nag-iwan po siya ng sulat. Ang haba-haba ng sulat. Nung mabasa ko nga po yung sulat, eh, aka, akala, ibig kong aki, ano eh, himatay na. Talagang hindi ko maubos maisip na bakit nagawa niya yun. Sabi ko, bakit hindi ka pa nakapag-intay?
Yun nga po.
Dahil konting panahon na lang, July, gagraduate ka na.
Opo. Ano po, simula po nung hindi na nga po siya pumasok, tinatadtad ko po siya, pumasok ka, kami na bahala sa'yo.
Alam niyo ho bang last na nag-chat sa akin yan? May pa.
Hmm.
Ah.
Nung Mother's Day.
Opo. Hindi.
Hanggang ngayon, wala.
Alam ko.
Hmm. Alam ko po na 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 nangyari na, pero
Kasi nagkukuwentuhan pa nga, hindi ko po expect na yan po pala yung dahilan.
hindi, hindi po nila alam. Gabi-gabi talaga. Pag ako lalo mag-isa lang, umiiyak ako.
Opo.
Hindi ko pinapaalam sa kanila. Sabi ko, yung jowa mo yan, kahit ilan, kaya mong humanap niyan. Pero yung magulang mo,
Ah.
Yes po, tama.
Hmm.
sabi kong ganun sa kanya, pag ako namatay, kawawa kayo. Kagaya niya, ang layo-layo niya. Hindi namin alam kung ano sitwasyon niya doon.
Opo.
Yeah.
Nung huli kong makita, pinicture nung nanay nung lalaki, is malaki na nga ang tiyan. Ang sabi niya, no, pag tinatawagan ko, laging cannot be reached, hindi makontak yung cellphone, lagi ganun.
Hmm. Ay! Ate Karen. Hmm.
Opo, bali po, class mayor po.
Apo. Mayor ka. Oo nga pala, nakalimutan ko. Mayor ka pala sa ano, no? Hmm, thank you. Sobrang init ng ano, eh, no?
Opo, napakababa po kasi ng bubong eh.
Hmm, pangalan po niyo? Pangalan po niyo? Kasi kailangan, pinapa-D S W D yung mga magulang na ano, yung mga magulang na hindi tinutulak yung mga anak sa school. So, mm, pero wag mong sasabihin muna kay mama mo, kami na magsasabi. Oh, Magkano po renta niyo dito, ate? one thousand. Tingnan mo na, may meron pa palang one thousand, ano? Sa bagay doon kasi, Kuya August, yung kahapon pinuntahan natin, kahapon ba yan? Anong isang araw kila Robert, seven hundred naman eh, no? Pero kahoy, Kuya.
Magandang tanghali po!
Ako po yung si Karen po, ah, mayor po ni opo, sa <unintelligible> po
Ay, Angelo po.
Ah,
namin.
Magandang tanghali po.
kumusta po? Magandang tanghali po.
Pasensya na po kayo sa aming ano, ubo lang kanina eh. Angelica, yung basa mo.
Galing, galing po pala kayong barangay.
Oh, ay, ano po, sa center po.
Ah, dito na lang po kayo, Nay.
Sige po, dyan lang po kayo.
Ah, eh, dito ka, Ate Karen, kasi may ano lang po si ano, Ate Karen.
Yes po. Nako, ako eh, alam niyo habang ako eh, dismayadong dismayado kay Angelica.
Mm, Ate Karen. Dinig naman si Nanay pag...
Diyos ko. Hanggang ngayon eh, bumabalong ang luha sa akin.
Ano po
Hindi ko pa rin matanggap hanggang ngayon.
Opo, kasi kasi po tung kung tutuusin po, sabi ko nga po ano po, eh, hindi ko lang po lubos maisip na 'di ba po nag-o-O J nag-O J T nga po, eh.
Nag-O J T na nga po siya ng January, February.
Yes po, kasamahan po niya ako, eh, kasam ka opo, ako po yung lumapit po kasi siya sa'kin no'n na, "Mayor baka puwede mo akong isama diyan para nga po mas malapit."
Kasama niya po kayo nag-O J T.
Dahil nakikita ko nga po yung sitwasyon niya na hindi naman po puwedeng pang malayo dahil financial din po.
Opo.
Kaya ayun po, ako po yung nag-ano kay ma'am dun sa program chair po namin na, "Ma'am baka puwede kong akayin yung isa sa ano," ganyan. 'Di pumayag naman nga po tapos gulat po ako, nag-usap nag-usap pa po kami no'n, eh. Nagkakuwentuhan po kasi pinuntahan ko po siya sa department na pinagdu-dutyhan niya, nagkuwentuhan po kami habang gumagawa ng mga kung ano po yung kailangan. Tapos po yun na napakuwento nga po siya about sa ano, eh, huli po niya sa'kin sinabi, ano po, ni piso wala pa po siyang pambayad sa pictorial namin.
Pero yun po, nakagayak naman po talaga is pwede naman po namin siyang ipang ano, pang ipangutang naman.
Yun po ibang utang, utang.
Basta makapag-pictorial ka lang naman, sabi kong gano'n.
Opo. Opo.
E de, okay na. Hindi ko naman ini-expect din na aalis pala. Mantakin mo, January, February, hanggang katapusan nag-O J siya.
Opo, kasi ano po, eh.
Pagtungtong ng March one, nagising na lang ako, wala rin akong alam. Umalis pala. Hindi ko rin alam. Madaling araw sila umalis. Nag-iwan po siya ng sulat. Ang haba-haba ng sulat. Nung mabasa ko nga po yung sulat, eh, aka, akala, ibig kong aki, ano, eh, himatay na. Talagang hindi ko maubos maisip na bakit nagawa niya yun. Sabi ko, bakit hindi ka pa nakapag-intay?
Yun nga po.
Dahil konting panahon na lang, July gagraduate ka na.
Opo.
Sabi niya, eh, di, pagka nung ano, nakakausap ko pa, oh, ganyan, ganyan. Mama, pasensya na, ganyan, ganyan. Sabi ko, umuwi ka, umuwi ka. Sabi ko, ano ba problema mo? Wala naman daw siyang problema. Sabi ko, buntis ka ba? Kung buntis ka, wala naman problema.
Ay!
Sabi ko ganun sa kanya.
Opo.
Meron.
Kung buntis ka, wala ka naman problema dahil pwede ka naman gumraduate kahit na ikaw ay buntis ka, marami na mag-aaral ganyan yan.
Opo, may nobyo. Opo, opo.
Sabi niya, hindi ka mama, nagpaalam ako sabi sa ano namin. Sabi ko, one week lang ako. O di, sige, sabi ko, sige, umuwi ka na ganyan. Hanggang sa umabot na ng dalawang linggo, tatlong linggo, nag-isang buwan, dalawang buwan.
Opo, eh. Yun nga po na
Tapos, nalaman ko po nung by, ano, tinatanong ko doon sa nanay nung lalaki kung Ano ho ba kako, niregla na ho ba kako si Angelo nung mga March, sabi niya. Eh, hindi pa po eh, tapos nalaman ko na nga nung ano, nabuntis na nga siya.
Ano ah. Oh, wala po akong alam doon.
Kaya galit naman din ako dun kasi yung ang nangyari ho dyan eh, ano, yung kasing jowa niya, yun talagang hindi talaga taga rito yun.
Opo, na
Nagtatrabaho siya dito sa sa San Miguel as ano, yung collector siya ng lending.
Opo, opo.
Then, nagsabi naman po siya na baka daw po po pwede, eh dito muna siya mag-stay kasi kung malayo, wala siyang financial. Sabi ko, de sige. Sabi ko, sino ba naman ako? Eh, tao lang naman din ako, kawawa naman dahil malayo.
Opo.
Eh, hindi ko akalain na pinagmagandang looban mo na, eh, tatarantaduhin ka pa pala.
Hmm. Hindi ko po, ah, ano.
Pinagkatiwalaan ko siya.
Hmm.
Opo.
Halos isang buwan siyang nandito. Oo, tama, nagtatrabaho siya. Natural, nakikitira siya. Pag nagtatrabaho, nagbibigay siya ng ano.
Opo. Opo.
Natural naman din yun. At dahil nga, dito naman siya nag-i-stay, ganyan, ganyan, mga ganyan.
Opo.
Eh, hindi ko aakalain na gaganunin niya ako. Sabi ko, pinagtiwalaan kita. Ano ginawa mo? Sinira mo buhay ni Angelo. Dahil alam na alam mong graduating na yan.
Opo. Opo, sobra. Kaya nga po sabi ko nga po kay Kuya Ram, hindi po kumpleto yung saya ko kahapon kasi maniwala po kayo sa hindi, binabanggit ko po dun sa kaklase ko, sayang. Sa
Nako, eh kung kayo ho, eh, lalo, lalo na ho ako.
Opo, ano yes po, kayo po bilang magulang.
Diyos ko.
Kaya
Eh hanggang ngayon, hindi ko matanggap.
kasi china-chat ko nga po siya, nagkaka kaso hindi naman na nga po ako
Kailan po kayo nagchat-chat pag sumasagot po ba sa inyo?
ano po, simula po nung hindi na nga po siya pumasok, tinatadtad ko po siya pumasok ka, kami na bahala sa'yo.
Alam niyo ho bang last na nag-chat sa akin yan? May pa.
Hmm.
Ah.
Nung Mother's Day.
Opo. Hindi, okey lang.
Hanggang ngayon, wala.
Alam ko na.
Alam ko po na nandiyan na nangyari na, pero
Kasi nagkukuwentuhan pa nga hindi ko po expect na yan po pala yung dahilan.
hindi po nila alam. Gabi-gabi talaga. Pag ako lalong mag-isa lang, umiiyak ako.
Opo.
Hindi ko pinapaalam sa kanila. Kasi sa kanila, kung madaling tanggapin sa akin. Kasi, kasi ilan ho ang anak ko.
Kaya po, bilang magulang po.
Siya lang ang iginapang namin.
Amin. Oo nga po, eh.
Nakatungtong siya ng four, ah, expected na expected ko talaga makakagraduate siya.
Kaya po, yun nga po, ako din po ako din po.
Sabi ko, bakit hindi mo pa tinapos? Uuwi eh ka ako, mama, uuwi ako.
Ilang months na lang po, eh.
Kailan ka pa uuwi? Hanggang sa pinangutang ko ho siya ng pamasahe. four thousand. Kung hindi ka makauwi nang hindi mo kasama yung lalaki. Sige, padadalan ko kayo ng pamasahe, four thousand. Hanggang sa yung lalaki ayaw nang umuwi dito. Sabi ko, ang kapal ng mukha niya.
Hmm.
Matapos niyang sirain yung buhay mo, sabi ko, pag may nangyari kay Angelo, kayo sisisihin ko. Eh, unang-una nagbuntis, may goiter siya.
Opo, meron nga po.
Hmm.
Tapos sabi ko dun sa nanay, baka naman ho po pwede, sabi ko, pauwi niyo na ho dito. Sabi niya gano'n, eh, hindi daw kasing kondisyon niya. Sabi ko, eh, hindi ho ba may tatay naman ho kako siya? Tapos si Rainier ho kako, ba't ho kako hindi niya ihatid?
Opo.
Total naman ho kako eh, ano. Ewan ko mula ho nung May, nung nag-Mother's Day, sabi niya, Happy Mother's Day, ma. Sabi niya, babawi ako sa inyo. Wala nun hanggang ngayon, hindi naman siya nagchat-chat.
Hindi po ulit nag-ano.
Nag-open siya, pero hindi siya nagre-reply.
Opo, gano'n nga din po ngayon po sa'kin hindi na huling reply po niya sa akin by April po.
Kaya chinachat ko naman yung nanay nung lalaki. Sabi ko, ano? Sabi ko, hindi ko nga ho kako malaman dun sa anak ko na yan kung bakit, ano naging kasalanan ko sa kanya, ganyang katigas ang loob niya.
Hmm.
Para hindi siya mag-chat sa amin.
Hmm.
Eh kaya mo lang, ano, hindi ko na ho siya chinachat. Sabi ko, bahala na siya. Siya pumili ng buhay niya na yan.
Opo.
Hmm.
Kung tutuusin po hindi ko po expect na yun po ang alam ko po na may boyfriend siya kasi sinusundo nga po siya dun sa ano po namin.
Alam ko din na, ah, alam ko talagang may ano siya, kaya lang, ang hindi ko ho lubos maisip. Sabi ko pag ano, sabi ko, Angelo, ano, ganyan. Nung ko pa siya, nung ano pa lang, mga by third year o ano, sabi ko, Angelo, huminto ka na lang kaya.
Opo.
Kasi ano eh, hindi ko maibigay yung ano, sa ayoko eka mama, mag-aaral eka ako, ganyan, ganyan. At ako eka, eh, magtatrabaho sa ganyan, ganyan. At hindi ko ho in-expect na ganyan talaga mangyayari.
Opo. Sabi ko nga po, talagang magkaparehas po kami ng ano, papa alam ko po na pumapasok siya na wala din pong baon ganyan, pagka ano, talagang nagtitiis po siya. Kaya po hindi ko po sa pag-iisip ko po na bakit siya huminto sa O J T, bakit hindi niya tinapos, is wala pong sumagi sa'kin sa isipan ko na dahil baka nga 'yan sabi niyo nga po buntis.
Sabi ko, wala namang problema kung buntis siya, nandiyan na yan.
Opo.
Ano pa magagawa ko, magalit man ako sa'yo, maibabalik pa ba yan?
Opo. Opo.
Maraming nangyayari ganyan, iniiwanan pa ng lalaki.
Opo.
Hmm.
Nagpapatuloy sila, bakit si ayaw niyang umuwi? Ang sabi ng nanay, sundin niyo na lang ho kaya.
Opo.
Sa tingin niyo ho baka pag yan sinundo ko at nag-aksaya ako ng pamasahe dyan, na uutangin ko lang ang pamasahe, sasama ho ako sa akin yan. Pinakamaganda ho akong gawin ninyo, kayo mismo maghati dito.
Kaya po, yes po.
Kaya ang sabi ko sa kanila, pagka ho iyan ay may nangyari ho dyan, kayo ho ang sisisihin ko dyan.
Hmm.
Opo.
Eh sabi nung nanay, nung, nung huli kaming nagka-chat nung nanay, uwi daw ngayon July. Ano na naman petsa ngayon? July ten na, hanggang ngayon wala pa.
Kaya kaya nga po, eh.
Hindi na ako nagchat-chat sa kanila.
Hmm.
Opo.
Kasi ako ba dapat ang mag-ano doon? Eh sila ang lalaki yung kanila, babae akin.
Opo.
Eh ewan ko, ewan ko sa isip ni Angelo kung anong sabi ko, Angelo. Sabi ko, hindi pa ba example sa'yo yung buhay na inaabot mo nung ngayon at para ikaw eh mag-ano ka agad ng ganyan?
Opo.
Hindi ka mama, mag-ano ka ako, ganyan, ganyan, ganyan. Eh, ayun, nangyari. Kaya kahapon, pagka nakikita ko yung mga kaklase niya, nagmamahal na.
Opo, opo.
Talagang mang, naku, no, nung mga unang, de March, April, May, naku, para akong luka-luka. Kala ko maluluka talaga ko. Katabi ko, picture.
Hmm.
Pati damit, nasa higaan ko.
Ay.
<clears throat> Naku, kahit ano sabihin ko sa kanyang dahilan ko, na kesyo ako'y ganyan, ako'y nag, ano na kako, nadidepress.
Hmm.
Kahit ano, mama, huwag kang maigang ganyan. Tapos, intay ako na intay mauwi. Wala rin naman.
Hindi na ho kayo pinakinggan dahil mas parang pinapakinggan niya ho yung boyfriend.
Wala siyang inintindi, kundi sarili niya lang kasiyahan.
Ah.
Yun na lang ang inintindi niya ngayon sa buhay niya. Sabi ko, sabi ko, yung jowa mo, yan, kahit ilan, kaya mong humanap niyan. Pero yung magulang mo,
Ah.
Yes po, tama.
Hmm.
sabi kong ganun sa kanya, pag ako namatay, kawawa kayo. Kagaya niya, ang layo-layo niya. Hindi namin alam kung ano sitwasyon niya doon.
Opo.
Oo.
Nung huli kong makita, pinicture nung nanay nung lalaki, is malaki na nga ang tiyan. At
Hmm.
Hmm.
sabi niya, no, pag tinatawagan ko, laging cannot be reached, hindi makontak yung cellphone, laging ano, wala nga raw signal, mahina. Ang sabi nung nanay, ano ho kang walang signal? Eh, may wifi ho eka kami. Sabing ganun nung nanay nung lalaki. Eh, yun man lalaki, hindi rin nagchat-chat. Sabi ko, ang kapal talaga ng mukha niya. Matapos niyang sirain ang buhay ni Angelo, ganyan-ganyan lang ang ginawa niya.
Opo.
Tapos hindi sila nagpupunta rito para makipag-usap sa amin. Kung paiintay nilang pumunta sa kanila. Nako, eh ngayon, mamroblema sila kung paano nila papaanakin ng maayos at matino na walang mangyayari kay Angelo. Ay, nako, pagka talaga lang may nangyari kay Angelo, ipakukulong ko yung anak nila.
Hmm.
Pakukulong ko talaga. Eh, yun nga pinsang si Ate Rowena nga ho, eh, nakagayak na nga yung Pilipiniana at yun nga raw ipahihiram niya isusuot. Sabi ko, eh, kahapon, eh, sabi nila, naku, pag nakikita ko yung mga tarpin, ako, sabi ko, lungkot na lungkot na ako.
Hmm.
Huwag ka na ikang malungkot. Sabi niya, eh, hindi niyo ako syempre maiiwasan. Sabi ko naman gano'n sa kanya.
Opo, yes po.
Sabi, eh, sige ka ako, iisipin ko na lang na kunwari siya'y gumraduate at ako'y nasa ibang bansa, hindi ako makauwi.
Na in love po siya.
Siya lang mag-isa ka ako pina-attend ko.
Opo.
Ganun lang inano ko sa kanila. Pero talagang napakahirap tanggapin.
Mahirap naman nga po kasi bilang magulang pangarap niyo po na
Hanggang ngayon. Lalo pag nag-iisa ako, naku, talaga naman, Diyos ko, hindi ko mapigilan ng hindi umiyak.
Mapapanood niyo ho 'to, ano ho yung gusto niyong sabihin sa kanya?
Opo.
Naku, eh, wala na ho akong masasabi sa kanya. Bahala na ho siya sa, ano, kung, <clears throat> syempre may isip naman siya, twenty-two years old na siya eh.
Hmm.
Opo.
Kasi kahit naman ano sabihin ko sa kanya, hindi na niya ako pinakikinggan eh.
Hindi po. Kung ano po yung saloobin niyo ngayon, yung nararamdaman niyo ba, pwede kasi bala baka po talagang hipan ng hangin, eh
Oo, eh, hindi, okay na po ako ng ano, eh, kasi iyan po ang pinili niyang buhay. Ako po eh, basta po lahat ng side ko na ano, na para sa ikabubuti niya, nasabi ko na sa kanya.
Hmm.
Yes.
Kahit naman yung mga kapatid niya, kaya lang, talagang siya lang ang may gustong ano.
Hmm.
Mantakin mo, may cellphone naman siya, hindi niya man lang kami maalalang i-chat. Tapos nung palang Father's Day, ano, nag-post pala ako, ay nung nag-my day pala ako ng, sa, sana ka ako, isa ka rin sa graduate na ganyan. Isinin, nag-send naman siya, nag-view siya dun sa ano ko na yun.
Nag-view po siya? Opo.
Pero ewan ko, yun. Tapos nung nag-father, sabi niya, Happy Father's Day sa lahat ng father, sabi niya. Ganun lang. Alam, alam, hindi siya nagre-reply sa mga chat kahit ano sabihin ko sa kanya.
Opo. Mm.
Sabi ko, "Ano ba kailangan kong gawin sa'yo, maglumuhod ba ako, magmakaawa ako sa'yo para lang umuwi ka lahat na."
Gagawin niyo po yun para bumalik siya?
Ay gagawin ko po ko ho talaga, bakit ho talaga hindi ko kayang gawin yun, alam niyo naman ang magulang lahat kayang gawin,
Yes po.
Hmm.
pero ang mga anak hindi nila kayang gawin.
Ye yes po.
Oo.
Oh, 'di ba sabi nga, eh, yung merong mga, ah, ang sampung anak hindi kayang alagaan ng isang nanay, pero ang nanay kayang alagaan ng sampung anak.
Opo. Ay, opo. Opo.
Oo.
Naku, eh, ewan ko sa bata na yun kung anong isip meron.
Opo.
Masyado siyang nahumaling dun sa lalaki na yun, hindi ko malaman kung bakit.
Opo.
Mala-dingdong po ba yung ano niya?
Naku, eh, hindi naman ho sa, ah, kung sa itsura naman ho, may itsura naman siya kaya lang ang pinag-aano ang inaano ko rin wala ring isip 'tong lalaki na 'to, eh.
Opo, kasi kung talagang
Hmm.
Kasi kung may isip siya alam niyang graduating, eh.
maganda yung ano
Ah.
Di sana kung ayaw niyang isama ginising niya man lang sana ako na na "Tita, na bakit hindi si Angelo sumasama?"
Is ilabas niyo po yung sama niyo ng loob dito, Nay. Kausapin niyo po dito, Nay.
Okey na po ako kuya sali-sali na. <chuckles> Ah,
Hindi
Ayaw niyo pong magbuhos ng sama ng loob sa ano.
ayoko na ayoko na hong ayoko ayoko na ho kuya i- sa social media pa ilabas yung aking ano kasi siyempre baka ho kasi mamaya si Angelo lalo pang lumayo loob sa'kin, 'di ba lalo pa siyang magalit sa amin.
Hmm. Saloobin ho. Ah.
Opo.
Baka ano, eh, yun talaga hong sa 'ala na akong nagawa kundi panghihinayang na lang.
Opo, sobra po.
Mm.
Sabi ko nga po isang hakbang na lang nandun na siya, eh.
Sabi ko nga mantakin mo February, March, Ap oh, 'di March, April, May, tatlong buwan na lang mag-o-O J T hindi pa tinapos.
Opo.
Diyos ko, sabi ko 'tong bata na 'to hindi ko malaman kung anong klase ka kung ano, ewan ko ba. Masyadong na-inlove dun sa ano, sabi ko, eh, sabi ko sa dinami-dami ng ano, eh, bakit diyan sa kay layo-layo pa na 'yan, eh, ang center daw dun, eh, mula rito sa Pinaod hanggang Baliwag pa kay layo-layo.
Ay, naku.
Napakalayo. Sabi ko kung dito, masusubaybayan kita kasi sa center ho ako sa
Hmm.
Opo, yes po.
barangay kami, sa center kami pumapasok,
Oo nga po.
Ah.
'di masusubaybayan ko siya.
Ibig sabihin pala Nay, sa kabila nung lahat, willing ho kayong alagaan pa yung
Eh, ang sabi ko nga ay umuwi lang siya, 'di baling mag-resign ako sa barangay.
Ah.
Alagaan ko anak niya kung gusto niya magtrabaho, okey mag aalagaan ko yung anak niya, o kung gusto niya isama niyo yung lalaki walang problema, magtrabaho sila pareho, hindi ko pakikialaman kita ninyo.
Opo.
Hmm.
Umuwi ka lang. Eh, ang problema nga ho ayaw niyang umuwi.
Ayaw po talaga umuwi.
Ano ano kayang pinaghuhugutan ho ng ga galit eh, 'no?
Eh, yun nga ho tinatanong ko dun sa nanay na hindi ko nga ho kako mala eh, sabi naman din ho nung nanay, eh, hindi ko "Ate hindi ko nga rin ho eka malaman kung ano ang ano nung anak niyo bakit ganyan katigas ang loob."
Ah, hindi ho kaya pinalo niyo siya?
Ay Diyos ko po, hindi naman ho, kahit itanong niyo ho dun sa ano.
Hindi niyo sinunturon?
Ay naku po, sa tanda na ho bang niyang yun, eh, gaganunin ko pa siya.
Hindi po, baka sininturon niyo nung bata siya.
<chuckles>
Eh, no, eh kung sakali man ho, ano, katagal na ho nun, eh, dapat ho bang magtanim ng galit ang mga anak sa magulang?
Ah, eh, baka sinabi po kasi nung boyfriend niya, "Pinalo ka naman, eh.
Oo.
Eh, hayaan mo na, iwanan mo na 'yan, ah."
Sinulsulan ba, gano'n po.
Oo.
Hindi naman ho siguro gagawin ng jowa niya yun.
Ah, hindi naman. Ah, may pinaghuhugutan lang po ako.
Opo.
<laughs>
<chuckles> Hindi ba?
Pasensya na po. Hindi, para ho kasing ano, eh, parang ano tayo, eh, ah,
Pero,
Magka-relate po kayo.
real parang magka parehas ho tayo ng sitwasyon.
Opo, opo.
Ah, iba lang yung dahilan.
paano, paano magka, magka, opo.
Pero ano po kasi hindi po kami magka-classmate. Ah, si Ate Karen ho kasi, isa po sa mga natulungan natin. Ngayon nung isang araw po, nakwento po niya yung anak niyo, gusto niya pong ilapit sa'kin.
Opo.
Pero sa tingin ko, wala po sa isip ni Ate Karen na yung problema po niya ay ganyan.
Opo, hindi po. Hindi ko po na
Ang alam lang pong problema niya,
Financial.
Opo, one
pinansiyal.
Eh, ano ho, sa na unang-una ho yan, financial, pero okay naman ho, kahit naman ho paano, nagagawa naman ho ng paraan.
hundred percent po.
Mm.
Pero ang talagang naging problema is yan,
Mm.
Mm.
Opo, hindi ko po talaga
sumama siya sa jowa niya. Pero ang paalam daw niya doon sa may ano, one week lang siya.
One week nga po, opo. Kasi po yung mismong supervisor niya kinakausap po ako na pumupunta po magkapitbahay lang po yung ano namin, eh.
Eh si Ma'am Sigrid nga eh, sabi nga ni Ma'am Sigrid eh, kaya pa eka natin habulin yan.
Opo. Opo, yun nga po.
Hmm.
Sige, anuhin mo eka. Basta eka pauwiin mo lang. Eh, ang problema nga ho eh, kahit paano pakiusap ang gawin
Sayang oh.
Opo, sabi
ko eh, ayaw umuwi.
Mm.
Eh, eh kung kayo ho'y nanghihinayang, di, ano pa ho ako, na lalo akong magulang.
Opo. Kahit po si Ma'am Sigrid nagcha-chat po sa'kin yun, "Madam, ah, kumusta ano may balita ka ba kay Angelo?"
Hmm.
Sabi ko po
Hanggang sa nung minsan eh, pinuntahan pa siya dito ng mga kaklase niya eh.
Opo, yun nga po, kasamahan po namin yun sa ano, sabi ko po kasi, hindi po kasi ako agad-agad makakapunta dito, sabi ko, "Pakisuyo na lang, kamustahin niyo baka" yun nga po, ang alam ko kasi sa pictorial po talaga yung last na conversation namin personal sa personal. Kaya sabi ko, kung wala ka mang maipambabayad kinausap ko na po yung lahat ng kaklase ko, willing kaming mag-contri maniwala po kayo sa hindi, one hundred percent inaantay ko po yun sa mismong pictorial namin, abot po ang tingin ko, ganyan.
Eh, sabi ko pa nga ho sa kanya eh, ano, aabot ka ba sa pictorial? Eh, sa ano pa naman eh, ka mama pictorial? O di sige, ka baka ka mama hindi ka umabot siya na.
Opo.
Willing naman ho yung amang ipangutang siya ng pang-pictorial niya dahil ang
Opo.
Hmm.
pang-pictorial nga daw eh, ganun, ganun.
Opo.
Tapos ay di, siya raw ay bibili ng uniform. Naku po, nung sinabi ng bibili ng uniform, eh, pinangutang na rin ng ama ng dalawang libo at pinagpatahi ng uniform.
Hmm.
Yung pala, isusuot lang ng ilang beses, tapos wala na.
Opo.
Kaya gaano ka, ano yung ginawa niya, akala ko, sabi ko nga, akala ko siya, siya mag-aahon sa'yo kasi yung ate niya, yung ate naman niya, high school graduate lang naman.
Hindi nga rin po na opo, mm.
Kaya lang, ang ate niya, ang sitwasyon, ganun din. Kaya lang, ang pagiging ano ng ate niya, yung ate niya, matanda naman na, tsaka yung, yung kumbaga sa ano, yung ate niya, inubos na lang din yung buhay ng ate niya din sa amin kasi twenty-six, magto twenty-seven na yan.
Opo. Opo.
Kaya lang, naging problema naman ho nito is, yung namangasawa niya is may asawa sa una.
Bakit
Hmm.
Pero, patay yung asawa.
merong Ay.
Hmm.
Patay naman ho sa una yung asawa.
Hmm, sorry.
Pero may anak silang dalawa.
Sorry po, ah.
Ah ah
Ayoko, ay, sabi ko nga sa sarili ko, ayoko nang umiyak.
Hindi po, ano po, eh, para sa based on experience po parang mas okey po na kung hindi mo man po masabi yung kung ano po yung saloobin mo, hayaan mo lang pong tumulo ang iyong mga luha dahil diyan po natin ma
Ayoko na. Naku, may, meron pa nga akong time eh, nandun ako sa center eh.
Hmm.
Naiyak po kayo 'no.
Nabasa ko na ano, eh, talaga namang tinawagan ko yung kasamahan ko. Naku, gusto kong sumigaw talaga doon.
Mm.
Sa sobrang ano, gusto ko talaga sumigaw.
Hmm. Sige na, ilabas niyo po yung ano, isigaw niyo po yung ano niyo.
Kaya ano lang po dun kasi
Sabi ko nga, ayoko na, ayoko na umiyak dahil
Hindi hindi ko po talaga expect.
Pero naibuhos niyo na ho ng isang buhusan lang na yung Ah, ayun po pala.
na yan ako na ho, lalo dun sa mga kagaya ng midwife namin. Na, pero talaga nung unang ano, talagang hindi ko ano, ano sa pagtulong.
Hmm.
Kailan ko lang inalis yung picture niya nung nag-graduate siya ng nag-moving up siya ng grade ten.
Opo, grade ten po.
Kailan ko lang inalis yung picture niya sa ilalim ng unan ko. Nilagay ko dun, meron siyang, meron kami isang ganyan dahil nakalagay dun yung kanya.
Hmm.
Nung siya sumali sa may takbo.
Ano po namin opo, kasamahan ko din po siya.
Nanalo nga siya, nag, nag-third siya, nag-second siya.
Third po, nag-second po.
Doon ko nilagay lahat ang mga picture nila, magkakasama sila ng mga klase niya.
May medal pa po 'yan, eh.
Doon ko nilagay lahat ang picture niya. Kaya lang sabi ko, naku, para talaga akong mababaliw na.
Yeah.
Dahil, ano, pati damit niya, yung uniform niya, yung binili niya, katabi ko sa higaan niya. Naku, para talaga akong luka-luka. Kaya sabi ko, eh, sabi, di man lang kayo umuwi. Kaya yan, araw-araw umuwi ngayon dito.
Hmm.
Kasi kadalasan mag-isa lang ako dito.
Ay, <unintelligible>
Ang pinaglilibangan ko lang yung aking apo. Pumapasok sa L M, grade one.
Opo.
Eh, kagaya niya, maya-maya nandiyan na yun.